Aming sumusuporta talaga kay Bro Benok. Maraming salamat po sa pagpunta ninyong lahat. Dami. Dami, grabe. Woo! Iba ka na talaga, bro. Cannot be rich ka na. Ayun po, pasensya na po kayo. Konting antay lang po. Parating na po siya. <laughs> Ma'am Tin, ano masasabi na uh, masasabi mo na ano, sobrang dami na sumusuporta kay Bro Benok. Ayun oh, dami oh, pila oh. Grabe. Huwag kayong mag-alala. Lahat kayo hindi mag mawawalan. Pero di rin kayo magkakaroon. <laughs>
Yun lang.
Okay, fine, five. Shimaling, kling, kling. <laughs> Bro Benok, konting interview lang to. So bro, anong masasabi mo na napakarami nung mga sumusuporta sa'yo nandiyan sa gilid? Napansin mo naman ang haba ng pila.
Nagulat din ako, pre.
Ang dami.
Ganun pala karami sumusuporta sa BenokAdventure, you know?
Grabe. Yun, power!
<laughs> Kung wala kayo, wala ako dito.
<laughs> Tama.
Alright!
Yeah! Whoop, whoop!